Ayun guys, super tag-ulan talaga dito sa aming pwesto at talaga nga naman ramdam na natin yung lamig dito sa ating tindahan ngayon guys. Kaya tayo ay nakapagsuot na ng jacket. Yan, Merry Merry Christmas sa lahat at talagang ramdam na ramdam na natin guys ang simoy ng Pasko. <laughs> So, eto, kumusta ang ating bentahan ngayong Pasko? At talaga nga naman ito ay medyo nakakaramdam tayo ng tumal. Last year ay napakaganda po ang ating sales last year compare ngayon dahil ito nga, nung last year marami po tayong mga event dyan sa court. Araw-araw ay marami naka-schedule, pero ngayon guys ay halos weekend lang siya mayroong event dyan. Pero super sugod naman ay okay naman yung ating benta. Ang expectation natin ay malalampasan pa natin yung mga benta, pero hindi siya ganun yung ating expectation. Nagre-remain lang siya dun sa ating benta last year at saka ngayon. Pero sa tingin ko mas mabenta yung last year kasi maraming turistang dumating nung last year compare ngayon dahil nararamdaman na natin yung panahon, yung bad weather dito sa atin kasi nga malapit tayo sa dagat. Kapag maganda yung weather, mas marami pong turistang pumupunta dito sa ating lugar. Kaya ayun, parang pakiramdam ko medyo mas maliit yung ating benta ngayong Pasko ngayong 2023. So yun guys, ang ating latest update sa ating sales. Kaya ito, ang ating barangay hall ay may mga Christmas party dyan. Kaya tayo ay sumisingit sa pagbablog para naman tayo makapag-update sa ating kapwa nating katim kasari. Ganito po guys yung ating trabahong tindero-tindera. Kapag tayo ay nakatoka dito, kailangan nakafocus po tayo dito sa ating mga customers. Hello, ay bagat man, balong. Wey, pero ito na
Ha, tanay lang man.
tita.
Nagayong sa. Sidik kaya.
Wala may diyan, yung ate igit highway.
Ay, wala.
Yung dito ka adat ti una, medyo marigatan.
Una. Una, ko nagpelang gumatang ko na.
May nga
Medyo nga.
Wala naglami isti tiyempo no.
Doon na.
Naunag nga ino na ti paglakwan da.
Wen, tapos siyempre itinabi pa sa amin, di ka ano naglako ako bagasan eh.
Awanan.
Wala. Iti madjay kwa tapno mapinpintas. Igit ti kalsada tapno no lang nga purpose ti maala da nga customer da.
Kaya kasari ko damot lang membro mo.
Di no di igit ti kalsada nakaturehan nga membro dagas dalatan.
Agdagatan ko na.
Nagura anak ko.
Paki-champion yung mga upload ya.
Hindi nga champion nga dito.
Eh, sabon nyo.
Agdan.
May sabon man.
Ano dyan, mas agure ka man anak ko, agure ka. Ito atin eh.
Yun.
5, 6, 7, 8, 9. 9:30. Dapat. Parehas kaya? May sa kupad?
Mm.
May isang abar?
Mm. Ah, may sala ubod. Oh, nagbalis. Uno.
Ano pa?
Yan. Parang kung ano kitty ko na. Eh. Nagbalis.
Awan ti barya, kanak ko. Puro kayo ti barya? Ha? Wala akong tigto 20. Mekos, mekos.
Mix.
60, 20, 80. Ay.
Negos negos na ito.
No, mekos, mekos. <laughs> Mekos, mekos. Thank you.
Ano?
Ape, kahit yan? Nakarapol ka matan?
<laughs> Nakarabol di pansit.
Ano dyan ako? Ano dyan? Be fresh. Mano ito? Be fresh. Mano ito kwartam? Nanginat be fresh na anak ko. Ano? Ada tabom?
Ito diaper man. Small.
Diaper small. Pwede lang anak ko, double XL. Ang mabalitan small ka. Well, inibos-ibos na tayo. Super inibos. Wow. Ano ito binita tayo inaladaan niya. Ay, anong pinanalunan mo? Ha? Laging okay, okay. Oh, okay, okay. Ah, wow, wow, wow.
Kape yuman kumpad.
Ano mare nga kape?
Dua.
Ano nga kape? Dito ay?
Deta Nescafe wen.
Dito ay?
Ini.
Nescafe. Mabentang kape ngayon. Super mabenta. Kalpasan mare?
Wen kumpad.
Sabay simbang gabi, no? Sabay simbang gabi.
Wen nadamisa alas 5 sa.
Una, dada apa pa dito? Thank you.
Thank you.
Kanak man may isang ako anak ko.
Ano nga kape dyan?
May 8 ounce.
Taplosan nyo nga lang ulit, ano?
Ha?
Taplosan nyo nga lang ulit, ha?
8 ounce. Dati mo.
Awan, di pa, digiti lang pa. Digiti hotdog kada ko lang.
Santo may isang nga. 8 ounce anak ko. Tapos ikanak ti may isang nga chest
May isa lang. Digiti na hotdog lang.
Wala na kami.
White horse lang? May anak ay?
Wala anak ko. May isang Chester. Umuna ka nga mina nataurayan niyo ni mama ko no. Nakabuhay mo ko no.
Malpase?
Nalpase.
Magna kayo ka na.
Hindi ka mo. Adungwan nak mamot inilang ko dun sa nga kung balimalang.
Ikaw na na.
Buwan sa selfie da.
Pagbalo na ni Papang. Ito ni Lola, ita.
Sino nga lola?
Rose.
Nya dayjay.
Awan na doon para pong dayong.
Bawang.
Ay, di lang yung ti palima.
Uwan sila.
Basta dapat ito palima.
Doa mamis na may
Dapat na sulisis.
Awan istro anak ay jak amo pagkakadistro yo anak ko.
Ada. Dati na.
Awan may isa.
Oh?
Nakadalat ka magtabo may pagsawan tabo may DCR. <laughs>
Tagda na ko daw watak mo may isa. Agure ka ah sayo.
Nagdawatan nyo.
Kaya mo letter mo anak ko. Okay lang mo ba? Nang nangalamot kay ba?
<laughs> Ganyan talaga pag raffle.
Talaga talaga rapol. Siya ko talaga ore na nung namin anok na ki ano taong pulos na bunbuno.
Ah.
Talaga ito ni Apo Diyos ka di kailangan.
Merry Christmas, Merry Christmas. Ano yan, anak ka? Mataw mo.
Sabi ko ko magsigarilyo ko.
Muri ka anak ko. Ba't naka-vlog?
Nantay.
Update natin sa sigarilyo guys ay tayo ay lumalakas ngayon dahil magpapasko ay talagang medyo dinamihan na natin yung ating sigarilyo dahil marami po tayong event dyan sa court. Next year na daw babalik yung ating ahente at marami pa tayong naman stock doon sa taas. So, ayun, naramdaman ko yung pag lumalakas at dumedemand yung ating sigarilyo ngayon dahil sa marami nga tayong kabataan, mga malalaro dito sa court at saka yung mga manunood. Kaya tayo ay nag-stock na ng sigarilyo. Dati ay dalawa-dalawa, tatlo-tatlong rim lang. Ngayon guys ay nararamdaman natin yung pagdami ng ating sigarilyo. So ayun guys, kapag ikaw ay mayroong sari-sari store owner, sari-sari store owner talaga. Kung ikaw ay may sari-sari store, alam mo ang lamang ng isang tindahan. Kapag ikaw ay may ahente, may mga free sila guys na binibigay. Halimbawa, nakakuha ka ng tatlong rim, ay mayroong isang rim na free. So napakalaki pong bagay yung ganung mga free para maboost yung iyong tindahan. Dagdag capital na rin yung ganon. So kaysa naman yung tindahan ka na wala kang permit, ay hindi ka makakakuha ng ahente ng sigarilyo guys. So ayun ang kagandahan guys kapag legal yung tindahan mo.
Legal kang magbenta ng alak at sigarilyo ay ayun po yung mga kagandahan kapag may mga marami silang free. Kagaya nung Camel, kapag nakakuha ka ng anim ay meron kang dalawang rim na free. So napakalaki na po yung bagay na yun para makatulong sa tindahan mo guys. So ayun ang ating latest updated sa sigarilyo at talagang lumalakas yung ating sigarilyo ngayon. So ayun guys, diskarte-diskarte lang tayo kahit nakakaramdam tayo ng konting tumal ngayong December ay laban lang tayo dyan guys dahil hindi naman araw-araw Pasko at talagang naiintindihan naman natin yung tumal na yan.
Hindi na sa bangko ka.